Guys, dito po tayo sa puno ng mga dates. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Mababa lang. Ayan, oh. Ayan. Dito lang kami kukuha pag gustong kumain. Ayan po. Ayan. Marami siyang hinog. Maraming hinog. Ayan, oh. Iba-iba ang kulay ng dates. Ayan, may brown, may red, may yellow, may green. Ayan. Ayan, oh. Kuha tayo dito. Kuha tayo dito kakainin. Ayan. Kain tayo. Sarap. Ang daming bunga. Ang dami-dami pong bunga. Ayan, oh. Hi! Mag-hi! Ayan, kumain sila.
Hi. Hello.
Hey, hello. Hello. <laughs> Sarap. Parang nabusog na ako sa kakakain ng dates na to. Mahal. Dito naman tayo sa pula kakainin. Ayan. Adi, adi. Yan. Okay. Bye-bye. Thank you for watching.